Medyo umuulan na naman ho dito.
20 tauhan ng Department of Public Works and Highways sa Bulacan at 5 kontraktor na maanomalya umanong flood control projects ang sinampahan na ng mga reklamo sa Ombudsman. May unang balita si Joseph Morong.
I'm getting very angry.
Idineklarang tapos na pero walang flood control project na nadatnan si Pangulong Bongbong Marcos na mag-inspeksyon sa Barangay Piel sa Baliwag, Bulacan noong nakaraang buwan. Kabilang ito sa pinagbasehan ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa paghahain ng reklamong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, malversation of Public Funds at paglabag sa Government Procurement Act. Mismong si Public Works Secretary Vince Dizon ang tumayong complainant sa Ombudsman. Kabilang sa mga sinampahan ng reklamo galing sa DPWH Bulacan District 1, sina dating DPWH Bulacan District Engineer Henry Alcantara, dating Assistant District Engineer Brice Erickson Hernandez, Construction Chiefs na sina JP Mendoza at John Michael Ramos, pati ang iba pang taga-opisina ng District 1 hanggang cashier dahil nabayaran ng ilang ghost project tulad ng binisita ng Pangulo.
Pinakita din ng Pangulo, may resibo na bayaran ang Sims Trading. So, may nag-issue, may mga nag-authorize ng pagbayad doon.
Inireklamo rin ng limang taga-construction company sina Sally Santos ng Sims Construction Trading na umaming nag-deliver ng mga kahong-kahong pera kay Hernandez, Mark Alan Arevalo ng Wawaw Builders, Robert Imperio ng IM Construction Corporation, Maria Roma Angeline Rimando at Sara Discaya ng St. Timothy Construction Corporation. Hindi pa kasama sa reklamo ang asawa ni Sara na si Pacifico o Curlee Discaya.
Si Sara Discaya lang po ang umamin under oath na siya ang beneficial owner ng St. Timothy. Huwag po tayo mag-aalala. Kagaya ng sinabi ko, marami pa to at una pa lang ito.
Lumabas sa investigasyon ng DPWH Internal Audit Service o IAS na may sabwatan at paulit-ulit na scheme o sistema ang mga inireklamong taga-DPWH sa mga kontraktor para palabasing natapos na ang mga proyekto at makasingil sa gobyerno. Ngayong may nakahain ng formal na reklamo o complaint dito sa Ombudsman, ang Ombudsman ay magsasagawa ng preliminary investigation at pagkatapos ng investigasyon ay maghahain naman ng formal na kaso sa Sandiganbayan kung saan ito lilitisin.
Ang importante dito, maibalik ang pera ng tao.
Sinusubukan pang makuha ng GMA News ang panig ng mga sinampahan ng reklamo. Ang abogado ni Hernandez gusto pa raw mabasa ang buong complaint.
I haven't seen the complaint just yet.
However, my take lang is, have we seen the complete picture? Bakit meron ng agad criminal complaint? And I just want to see, sino ba ang respondents dito?
Naghain sila ng writ of amparo petition sa Pasay Regional Trial Court. Tatlo ang hiling nila: mabigyan si Hernandez ng Witness Protection Order, mailagay siya sa Witness Protection Program ng DOJ at mailipat mula Pasay City Jail papuntang PNP Custodial Detention Center sa Camp Crame. Ayon sa kanyang abogado, nasa peligro ang buhay ng DPWH engineer sa Pasay City Jail dahil yan sa mga ibinunyag nito sa Kamara. Kabilang ang pagpangalan kina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva na mga nakikinabang umano sa mga proyekto ng DPWH.
Right after the revelations were made, the threat became exponential. That's why it highly suspect yung pag-transfer sa kanya from PNP Custodial to the Pasay City Jail. The movant ay isang tao na si Brice mismo ang nag-akusa. So this is not speculative. This is real. There is a threat and there is a threat sa security ni Brice.
Pangamba ng abogado ni Hernandez, posible maapektuhan ang mga susunod na ibubunyag nito oras na manganib ang kanyang buhay sa Pasay City Jail.
What signal is the Senate trying to impress? Di ba? Here is my client courageously divulging details, and yet he was brought to Pasay City Jail. Ano ang impact nun? Dadalawang isip na. He was actually thinking whether what he did nung Congress was a right decision.
Magpapadala raw ng sulat sina House Infrastructure Committee Co-Chair at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon para iapela ang paglipat kay Hernandez.
We have every reason to fear for the life of Brice Hernandez in Pasay City Jail. He is at the center of being accused, si Senator Jinggoy Estrada and Senator Joel Villanueva, in the greatest corruption scandal of this decade.
Ito ang Unang Balita. Joseph Morong para sa GMA Integrated News.
Formal nang ipinag-utos si Pangulong Bongbong Marcos ang pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure na mag-iimbestiga sa mga maanumalyang proyekto sa bansa. Sa ilalim ng Executive Order 94, bubuuin ng ICI ng isang chairperson at dalawang miyembro na dapat may napatunayan ng kakayahan, integridad at independence. Bukod sa flood control projects, tututukan din ng komisyon ang iba pang infrastructure projects sa nagdaang 10 taon. May kapangyarihan ng komisyon na magsagawa ng mga pagdinig, mag-issue ng subpina sa mga tao at dokumento, magrekomenda kung sino ang pwedeng ituring na state witness, pati hingin sa Senado at Kamara ang resulta ng kanilang investigasyon. Pwede rin ito magrekomenda ng hold departure order at mag-freeze o pagsamsam sa assets ang hinihinalang sangkot sa maanumalyang proyekto. Pwede rin ito magrekomenda ng preventive suspension sa mga akusahang opisyal ng gobyerno. Pagkatapos sa investigasyon, inaatasan ng komisyon na magrekomenda ng mga reklamong isasampa laban sa mga madadawit sa mga maanumalyang proyekto.
Itinanggi ni Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon na may kaugnayan siya kay dating Bulacan 1st District Assistant Engineer Brice Hernandez. Kasunod yan ang pag-post si Senador Jinggoy Estrada sa social media ng mga yearbook photo nina Ridon at Hernandez. Sinamahan pa niya ito ng caption na "Safe kaya tayo sa kanila?" Pati ilang hashtag tulad ng "Kaya naman pala" at "Investigation or Reunion." Sabi ni Ridon, batchmate sila ni Hernandez noong elementary pero hindi sila naging magkaklase o magkaibigan. Kukonsulta raw siya sa Department of Information, Communications Technology at National Privacy Commission dahil nakita sa litratong ipinost si Estrada ang address ng kanyang lola.
There's no connection with him. No? So I think that needs to be pointed out because more importantly, the more important pictures would be the pictures of him with Engineer Henry Alcantara, Usec Bernardo. Those people worked with his father in the city of Manila. These two personalities are at the epicenter of the Bulacan flood control corruption controversy.
Halos 20.7 million pesos ang ginastos ng Office of the Vice President na travel expenses ngayong taon. Ayon sa OVP, as of July 31, 2025, halos 7.5 million pesos ang ginastos sa biyahe sa isang bansa. Pero wala raw ginastos ang opisina para sa biyahe ng Vice Presidente, kundi para lang sa security personnel at tauhan ng OVP. Mahigit 13 million pesos naman ang ginastos para sa domestic travels ng opisina. May natitira pang halos 42 million pesos ang OVP sa kanilang travel budget ngayong taon. Sa ilalim ng National Expenditure Program para sa 2026, halos 903 million pesos ang budget ng Office of the Vice President. 56 million pesos dyan ang nakalaan sa kanilang travel budget.
Pumirma ng Memorandum of Agreement ang Sparkle GMA Artist Center at Thames International School. Present sa event si GMA Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez at Sparkle First Vice President Joy Marcelo. Pumirma rin si Thames International President and Co-founder Jaime Noel Santos at Academic Director John Luis Lagdameo. Dahil sa partnership, magiging star students ang ilang Sparkle artists gaya ni Sanggang Dikit for Real star Zonia Mejia, Kimson Tan, Mark Oliveros, Mad Ramos at Akira Kurata.
Pati na sina Nissan Tan, Winston Stock, Ralph Miyako, David Bunagan at Alethea Ambrosio na nag-host ng event. Very excited naman ang ating young talents na looking forward ng simulan ang kanilang college journey.
Congrats and good luck!
This is an invaluable opportunity that Thames has given you. Education is really priceless. You learn not only knowledge, but more importantly, the discipline of learning, which you will carry for the rest of your lives.
We believe in the holistic development. So This partnership is all about that. And the other thing is our advocacy are working students, right? Responsible students who are helping their families, but at the same time, also still want to continue their education.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.